Hello, mga bay, magandang araw po sa inyong lahat. Now, ito yung sinasabi ko noon pa na kahit anong pag-iingat mo sa daan, kung may loko-loko sa daan na nagmamaneho is mayayari at mayayari ka talaga. Now, may nangyari na disgrasya dito sa Cebu kaninang umaga lang around 6 a.m. Now, meron isang van na nag-counterflow at tapos yung nag-counterflow na siya, niya, nagbanggaan sila sa isang motor. Now, yung motor may nakasakay na isang ama, tapos may dalawa siyang sakay na dalawang batang babae, ages 8 and 9, na papunta sana o ihahatid niya sa sasakyan. So yun, dahil nga nag-counterflow yung van, kaya yun, nasapul yung nakamotor, kawawa. Meron pang dalawang bata na ihahatid pa sana sa school. At upon investigation sa police, napag-alaman nila na under the influence of alcohol yung nakamaneho ng van. So mag-ingat tayo palagi, mga bay, at lalo na sa mga nakamaneho ng four wheels, huwag po tayong magmaneho sa daan kapag nakainom tayo dahil mahirap talaga yan, makakadisgrasya tayo ng ibang motorista. Kagaya nito, napaka-unfortunate, biruin nyo, hatid lang sa eskwela tapos madidisgrasya pa, di ba? So, ride safe sa lahat, mga bay, don't drink and drive. Peace! Follow for more.